Ma'am!
Try na ko na, ma'am, guys. Isa lang kabuk, try lang ko ha.
Pare Brad!
May, ah, kana ako.
Sir Jeff.
Ano? Kaya ma'am.
Koy! Koy! Sa to upa mga pagkaya.
For the reels.
For the reels, ana gina siya.
Ba't pare, ay pala be.
Para-paraan.
Iyan ni ma'am sa.
Unsa may ah man ana ni unod na siya.
Yellow.
Hmm, kanang yellow.
Mo nang lami, ma'am.
Mo na makaon.
Pinang pinaka-the best.
Pero di siya pwede sa high blood. Aman.
Dili.
Nakailan makakabintinan.
Ah, na di kan kuha ni itom.
Season na, season, season na kon.
Amang suka sa
Lagi mo gyud.
Di man, di mo musaka mo mo.
Thank you.
Anak ko libre. Kung palito nimo, ay kurbada dito. one forty.
Mo na imo sukaan dayon kanang
Di ma'am Sol, di patilaw gamay lang ma'am Sol, patilaw raw ko ha sa lami.
Be, be, be. How to eat tuyom.
Tuyom na swaki. Unsa unsa kalainan na nang duha?
Swaki ni.
Amang tuyom.
Tingin ang tuyom, grabe pag
Ma'am, i-vlog ti ka, ma'am ha. Lami daw. Ma'am Vic. Na si ma'am.
Si Mama Marivic, first time nimo.
Unsa man, ma'am?
Mura man imo ang kalamian, mura man siya og kanang
So sa imo kay
Ah, murag Jelly X.
Oo, mura siya og kanang abi na kog awat sa kanang shell bitaw nga kakubkob gid nimo.
Dili.
Ang makalami sa iya ang.
Ano na kana
Thank you.
Kuwaon na siya.
Hmm.
Kaon, ma'am.
Hoy, kan gusto mag magkilaw.
Limpyuhan sa siya una.
Choy.
Mo na okay.
Ah, unsa man naghugas?
Tubig na.
Tubig dagat.
Sige, Sir J P, go.
Sir J P, wow, go.
Di, pwede
Go, kayo. Duha ka buko. Wow. Char.
Ang isa ka buok, isa ka tao.
Ihatag pa ni nako.
Sa ato pa lugar ka. Mura na
Di daw may, di daw pwede ang
Sa ako sa ihatag ha.
Ah, ni matag. Abi nag ikaw makaon.
Karon na ko kaon kani ako.
Katilaw mamilani Britanya.
Eh, sorry, ma'am.